Ang tagal ng encoding. Tapos ang tagal pa ng PID, ang tagal pa ng account. Kain muna.
Ginutom na ako.
Nga. Sabi ko sa'yo eh. Ginutom na ka. Kaysa mag-antay, kumain na lang. Okay? Hindi naman kami nagmamadali eh. Yung nagmamadali ka tapos hindi ka na makapagmadali, eh, walang PID. Yung account. Yung pesos ko kahapon. Buti pa siya. Guys, welcome to my vlog.
So, kakain na ako dahil gutom na gutom na ako.
Ayan.
Kain po tayo.
Saan galing?
Sa Subs.
<laughs> Nalibre siya ng subs niya. Ininsta lang. Nagbigay pa ng pang-snack. Taga saan yun, Day? Subs niya. Nantok talaga ako nag-drive.
Palmera.
Hindi ba yung kausap mo isang araw?
Hindi. Taga Palmera yun.
Nantok talaga ako, nag-drive ako kanina.
Kung saan-saan ko lang po yun nakakasalubong.
<laughs> Pag mabait ang subs, gawa nila, hindi na siya bumili ng
Homemade na.
Homemade na.
Bangon ko.
Lola Aring. Lola Aring nila. Wala po siya. Feel at home siya, ayan o. Nagkakabit pa lang yun sila. Boring. Kasi yung akin, tatlo. Tatlo yung subs ko. Wala pang pwede tsaka account. Tapos may dalawa pa akong pinasa, wala pa rin sa GS. Tinatamad ako. Ang takay mo, wala pa. Ang tagal-tagal.
Pa lang yun. Na boring naman ako.
Sa akin, wala pang PID.
Wala pa.
Pangilan ako sa Viber?
Ang dami na nakapila eh. Oh, pangilan ka? Tagal. Kain. Pangdugtong. Busy, day. Busy siya, day. Kaya di sa Lodi, siguro, busy. Hindi man maparamdam, tulog yun. <laughs> Napuyat.
Lalaba yun.
Napuyat yun agad.
Ano kasi noon na, no? Magsitulog kayong dalawa.
Nanood din kagabi.
Yung kasama ko naman.
Anong oras ko nang pinost yun? Nag-comment pa ang gaga.
Natawa ako dun sa dati kong kasama, inutangan ako sa GCash. Sa akin ka pa talaga utang, wala akong pera.
<laughs>